Yung na-slide muna bago bumaon.
Oo nga, dapat ipasalungat pala ang patama.
Oh.
Oh, dami oh.
Oh, aba ba yun? Aba yung labas, ano ko?
Oh, daming anak.
Yun, nakakalabas! Yun, oh, ang dami.
Dami.
Yun.
Yung katamtaman lang.
Masyadong malaki yun.
Ha? Yung mga pang-prito.
Yung ganito ah.
Yan, oo.
Sala. Kakaya.
<laughs>
Ah, biling na. Lalo ko daw. Tama ka.
Makapag-iskabetse. Kukuha ng panlahok.
Hindi kita. Lalo. Mapulo.
Ha?
Mapulo yung kapata.
Pwede, oo. Lalaki. Dapat ay sure bullet. Yan, oh. Sala.
Tumatog. Matama pala.
O tama, matigas na ang kaliskis.
Kulang sa bata.
Dapat ay yung kalambutan.
Tapos na eh.
Maganda yata ay kawil. At hindi makatama eh.
Tapos hindi natin.
<laughs> Yung bago.
May na ang batak. Wala kang bago eh. Walang ganito ah.
Eh, papalitan mo na yan. Matitigas yun.
Eh, ganito patigisan na lang din kaya.
Ha?
Yung na-slide muna bago bumaon.
Oo nga, dapat ipasalungat pala ang patama.
Oh. Apat palad ko.
<laughs> Malaki na.
Lagay.
May anak sa bibig. Madaming anak. Tuwarik mo.
Hmm.
Foil. Ye, payat.
Nag-anak na nga, marami na namang anak.
Ye, payat. Nakuha yung mga anak. Nakuha mo yung mga anak.
Buno, ang dami. Meron oh.
Oh, dami oh.
Oh, ayun, oh, dami.
Aba ba yun? Aba yung labas, ano ho?
Oh, daming anak.
Yun, nakakalabas.
Yan oh, ba't ang dami?
Dami.
Sandok, sandok, nasa sandok.
Dami, dami. Ay, yung pagpalagpag kang ina, yung pagpan mo, nakalabas yung iba.
Ito ang huli ko ano. Ano? Hindi kita. Oo.
Yung natamay, nakakaalpas. Hindi nalusot, malaki na, yung kaliskis, matigas.
Ano, baby, ano?
Ba, ang anak pati, dami. Doon, yan, oh. May anak, dami na namang anak, oh. Nagalundagan ng anak.
Wala, ubos na.
Naubos na, nandiyan ang anak, nagluluwa.
Naubos mo na.
Dito, papa, bayo, papa.
Ba, ang daming anak, oh, nakaalpas. Ah, galing sa bibig.
Ganda dami. Oo. Baby, ah, baby, baby pa.
Oo. Ang daming anak.
Baby pa, oo. Kita naman kaya dyan sa video mo.
Kuhain na pala lahat yung kuwan.
Ha?
At itira na yung maliliit.
Bakit?
Agad yung daming maliliit. Ang daming anak.
Kakain lang yun.
Kaya nga, hulihin na yung malalaki. Walang anak nga lahat.
Yung malalaki po.
Uubusin na.
Oo, dalawa na yung kuha.
Uubusin na, papa. Ilagay mo ulit kaya niya. Saan yung harang mo dito?
Tama na kaya ayat, maraming anak.
Tama na. Oo na. Yung motor talaga yung malalaki sila.